Ayan mga idol, good morning, good morning mga idol. Meron tayong service ngayon mga idol, no, isang multicab Suzuki mga idol, no. Nalubog to sa baha mga idol. Tumawag sa atin. At gustong paandarin mga idol, no. Puntahan po natin mga idol. Ayan po mga idol, no. Puntahan po natin yung kapagawa mga idol. Tumawag lang mga idol. Okay mga idol, kailan may tubig pa sa atin mga idol, no. Yan. Okay mga idol, puntahan natin. Ito po yung mga idol yung ating gagawin mga idol, no. Nalubog po ito mga idol. Isang Suzuki multicab mga idol, no. Ayan mga idol. Nalubog daw ito mga idol. Kailangan mukhang pakat din yung mga gulong mga idol. Kalawang na kalawang, oh. Pati yung tornilyo. Sabog pa yung gulong mga idol, oh. Ito mga malaga ito mga idol, mapaandar natin mga idol, no. Kinukuha pa yung susi mga idol. Ayan po mga idol, no. Tinanggal na po natin yung kanyang ano, bago natin i-start mga idol. Tinanggal ko muna yung kanyang mga spark plug mga idol. Saka ko i-start para sure po tayo na hindi tutuhod kung may tubig po yung kanyang ano, kung nakahigo po, ano. Tapos in-start po natin mga idol, sinusi natin. Wala pong lumalabas na gasolina mga idol yung kanyang ano, no, ayaw humigop yung kanyang pump. Bago ko pinaandar mga idol, tinanggal ko muna yung hose nung ito mga idol, yung hose nung pump. Saka yung ito, ayan. Tinanggal ko mga idol. Ito yung pinaka-pump niya mga idol, no. Ito yung pahigop dun sa fuel pump mga idol. Kaya lang pagka sinusi mga idol, walang lumalabas na gasolina. Dapat dito mga idol, may lalabas na gasolina dito para mag-start siya. Ngayon mga idol, para sure po tayo, i-drain po natin yung tangke. Para sure po tayo, o mapaandar lang muna mga idol, kukuha tayo ng gasolina, lagay natin sa galon mga idol o kaya sa buti. Ngayon, i-switch natin. Ngayon pag humigop to mga idol, pa-start natin mga idol. Tapos yung kanyang tangke mga idol, i-ano po natin yun, i-drain po natin. Sigurado may tubig yun mga idol, no. Kasi nalubog po ito mga idol eh. Ang ano lang dito mga idol, mapaandar lang muna, no, mga idol. Ayun mga idol, pinakakuha ko ng gasolina para ma-start natin mga idol. Okay mga idol, babalik.
Paano dapat gawin doon?
Ayun po mga idol, no. Dinextrose po natin mga idol, nirekta ko po dun sa kanyang buti para humigop po yung kanyang pump mga idol. Ito yung pump niya mga idol, yan. Yung ano na yan, yan yung fuel pump niya. Ngayon mga idol, nung sinits ko, lumabas. Ay, switch mo nga ulit, pre. Ayan, switch natin mga idol, no. Dapat lumabas yung gasolina. Ayun mga idol, no. Lumabas na rin mga idol. Ayun. Yun. Okay.
Patay ka na.
Oh.
Yan mga idol. Ibig sabihin mga idol, may supply na siyang gasolina ngayon. Ngayon, kakabit na natin. I-start po natin mga idol. Kaya lang wala pa yung aking tricycle. Andun yung spark plug. Yan mga idol, no. Balik na po natin yung hose ng kanyang fuel pump mga idol. Para mapa-start na natin. Tapos kakabit natin yung mga idol yung kanyang spark plug. Sinik natin yung mga idol, may kuryente naman siya. Kaya posibleng under to mga idol na palyado kasi nga may puntin dalawang spark plug mga idol. Okay mga idol, no. Tignan natin yung kanyang spark plug mga idol. Tignan natin, no. Yan. Pa-start natin mga idol. Dahil lang ah. Okay, start. Up. Start. Up. Start. Up. Nakasusi yan?
Hindi, patay.
Susi mo nga. Start. Off. Patay mo na. Tubig pa eh. Susi mo na, susi. Start. Tubig pa.
Start.
Start. Patay mo na, patay. Okay, start. Susi mo na, susi. Oh, start.
O, start. Ayun mga idol, no? Umandar kagad siya mga idol. Basic lang mga idol, mga ganyang problema mga idol, no? Start kagad siya mga idol. Ang problema nito mga idol, umandar na, kaya lang palyado siya mga idol dahil nga sa yung kanyang spark plug mga idol, palitin yan. Kaya mga idol, makita nyo, nanginginig siya mga idol. Ibig sabihin, kulang siya ng supply ng ano mga idol, no? Ng kuryente. Kaya siya nanginginig. Ay mga idol, mamaya pag napalitan natin ng ano yan mga idol, yung dalawa kasi mga idol, mahina na yung supply ng kuryente. Kaya talagang hirap siya umandar, no? Ngayon, pag napalitan siya ng ano, spark plug mga idol, mawala na yung panginginig ng makina niya, no? Basic lang po yung mga idol. Ayan, shout out po kay Master Mechanic, Boy Grasa, no, ng TV, ng YouTube channel, at kay Kuya Mike Mechanic. Ayan. Ayan mga idol, okay na. Ni-start na po natin. Sunod na gawin natin mga idol tong ano, yung kanyang tangki ng gasolina mga idol, i-drain na po natin yun, no? Mga idol, oh, palyado pa siya dahil dun sa kanyang spark plug. Ayan, okay mga idol, magbabalik. Ito po yung kanyang tangki mga idol, no. Ipo-pull out po natin yung mga idol yan para malinis po natin mabuti. At para ma-drain ng husto yung kanyang ano mga idol, no. Kasi talagang pinasok to ng tubig mga idol, kaya ayaw niyang humigop. Pagka kinabit po natin mga idol yung kanyang hose doon sa mismong tangke, talagang hindi po siya hihigop mga idol. Dahil bakit? Dahil barado po siya mga idol, no. Ganun lang po mga idol. Tapos sunod natin yung kanyang preno. Yun po mga idol, no. Palitan na po natin ng ano mga idol, ng spark plug mga idol, no. Para kondisyon siya ko mga idol. Ayan. Ito lang mga idol, oh. Isang gist na ano idol, no, sakit ang pantanggal natin mga idol. Ito mga idol, tanggal, oh.
Ayan, mga luma ito mga idol, oh. Yan. Palitan natin mga idol. Tatlo. Ayan mga idol, ipapalit natin ito mga idol. Ayan, bago mga idol. Ayan. Ayan mga idol, magbabalik. Ayun. Shout out mga idol kay Master Idol Boy Grasa ng YouTube channel mga idol, at kay Kuya Mike Mechanic, Auto Mike Mechanic mga idol ng YouTube channel mga idol, no. Ayan, shout out sa inyo. Ayan. At kay Boss Idol, yan, si Nelson Manyakop, ayan, shout out. Yun, ipit na. Tayo mga idol para sa ano lang mga idol, no. Shout out po sa inyo lahat. Ayun mga idol, oh. Grabe, talagang hindi na gumagana yung preno niya sa likod mga idol, no. Nakita nyo naman yung itsura ng ano, yung kanyang brake lining, tsaka yung piston niya, oh. Oil cylinder mga idol, no. Ayan, okay mga idol, tatanggalin natin to. Tapos pabanding natin tong ano mga idol, yung kanyang lining, no. Okay mga idol, magbabalik po. Ayun mga idol, pakat na pakat to. Wala na, di na magana to mga idol, no. Talagang ano natin to, wala na, pakat na pakat mga idol. Tanggalin natin mga idol to, tapos linisin. Tapos pilit po tayo ng mga spring ng mga idol. Tsaka yung ano na yun mga idol eh. Ayun mga idol, magbabalik.